Yan, may huli na tayo. Yan, isang isda.
May signal?
Meron. Kuni ka? Kami ano ka?
Yun oh.
You know?
Ang laki.
<laughs> Oh,
Yun oh. Ang laki oh.
Sindi pa? <laughs>
Hindi pa tumubo eh.
Parang bangus pa. <laughs> Anak sa bangus. <laughs>
Bangusi.
Oh. Ato kay live ra ba ni?
Hmm.
Na kay live ni. Oh. <laughs>
May mga pulo anak, lami na na.
Ah.
Hinahinayan kilaw. Ito yung hipon natin dali ha.
Malalaki. Agag mo litan lang no.
Mga liit. Okay. Hindi natin.
Yan, may isang huli na kami mga idol. Ito.
Mga basa to. Hindi ko lang dito. Dapat may pang-akit.
Amigoy. Ito amigoy. Ara, eh, tugsukan na to rin kuan. Ari ba? Shout out kay Haniko. <laughs> Wala nami diri yan. Pisto nami diri. Kakuha nami sa kabuok. Nyari, suod nami balde. Sa kabuok. Are, are. Sana na? O tara kay dako-dako na dali. Sige, hila. Dali kay dako-dako na ba? Dali kay dali ah kay makabuhi na. Na, ay do kabuok. Diri.
Duha gid ka buok ba? Oh. Para makabuhi na ron, buwing gid ka. <laughs> Paspasig bubod. <laughs> Da kabilog diri na diri kay. Uh.
Layo pa, palayo, palayo.
Sige gud diha, pagkuan nila na diha.
Lapis, lapis.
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 Aw kana, maayo gini ba? Usa ra ka buok. Oh.
Alinda.
Dara dara dara. Eh. Dili kay dako. Dili kay makabuhi na, buing.
Pa, pa.
Sige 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 sige, maigo ta. Oh, malaki, laki, laki. Dito tayo. Ahon, ahon, malaki, laki.
Dara to, dara to, lapis.
Sige, ito, ito.
Lapis, lapis.
Ha? <laughs> Oh, malaki, malaki. Yun, oh.
Eh, lapis.
Mm, lapis. Ha?
Pag paano pag nilambat mo siguro, yung madami to, no?
Oh, pag nilambat.
Hindi pa bawal maglambat dito?
Bawal. Bawal maglambat.
Bawal yan. May lambat doon pag ano.
Bawal dito maglambat.
Oh, malaki mga idol, oh.
Kamu kakakusgada.
Lapis. Yan.
Ito, to.
Eh, diri. Sunod.
Bay, kapagawa, bay. Lapis, bay.
Ha?
Pag malaki pala yung pain, hindi sila magbukan.
Oh, gamayan ra, gamay, gamay ra.
Gamay lagi ang paon.
Oh, no, dako-dako na ba?
Ay, di kuan man din eh.
Lapis.
Mo ni lapis? Kuan man ni kaning kaning mo ni gani sa
Hmm. Dami po na isigang.
Yung tinula.
Tinula, paano, oh.
sarap sana to pag may ano na dyan.
Tula.
Oh, ah.
<laughs> Oh, kana diha eh, makita ta ka diri.
Oo, oh, video, video.
Wala pa kita diri sa live, rabata diri sa Bombo Radyo.
Tara. Yan oh, huli ko.
Bombo Radyo Saudi Arabia.
Yan.
Ayun oh.
Ay.
Dako kayo ba? Oh, dako kani mong ka.
Ano mo na, ay, slice mo na.
Oh. <laughs> Shout out sa ating mga viewers dyan na ten thousand viewers. Shout out kay Jason Maragnin. Kay Sungahid Shairo. Shout out mga idol.
Kamay ko kamay.
Sige.
Kamayan ako. Di lang siya makaon siguro ato ang oh, ito naon siguro.
<laughs>